Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Ayaw ng mga usapang mahaba mainipin kung walang pagkakakitaan. Matahimik na araw ang nais at kung nasa trabaho ay madisiplina, ayaw din ng usapang walang kaugnayan sa hanap buhay. Pag may nasabi sa kausap ay gagawin dahil para hindi mawala ang pagtitiwala ng mga kausap, wala sa isipan ang magselos, tiwala sa minamahal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, naninigurado sa mga ginagawa at sinasabi, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 11, number 34 at number 15. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung nasa trabaho ay ayaw ng mga usapang aabala sa oras ng paggawa, at hindi gagawa na pwedeng mawala ng hanap buhay, dahil ayaw magutuman ang pamilya, matyaga at nakatuon ang isipan sa mga dapat na gagawin sa hanap buhay, masaya ang pakiramdam kung nakikita na masaya ang pamilya, para makaipon ng good energy sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 20, number 8 at number 34. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa tahanan ay masinop sa mga gamit at laging maaruga. Sa pagkain ng pamilya, may ugaling matahimik at pag gumagawa ng trabaho ay nakapokus, mas nais pa nga ang nag-iisang gumawa para walang abala, laging masinop sa kinikitang pera para makaipon ng maayos, ayaw ng mga usapang may tuksuhan ng pag-ibig, lalayo na kagad para makaiwas sa problema. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 25, number 8 at number 14.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina sa ginagawa hangga't maaari, mas gusto ang gumagawa ng nag-iisa, at ayaw din kausap ang mga tao. Nasuhulan ng pera, dahil iiwasan sa ganoong bagay, para walang maging suliranin sa trabaho at sa pamumuhay.
Ayaw ng mga chismisan na usapan at sa pagkita ng pera ay ayaw ng mga kalokohan, wala sa isip ang magselos, tiwala sa mahal at tiwala sa pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 23, number 31 at number 8.
Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May matang mapanuri at may ugaling masungit at hirap. Basta magtitiwala, laging nag-iingat sa pamumuhay, kung nasa hanap buhay pag may nasabi na ay dapat nang magawa. Sa trabaho at ganoon din sa pamamahay, masipag sa gawain pag oras ng trabaho dahil gusto ay laging nakapokus sa mga ginagawa, at hindi basta magseselos, may tiwala lagi sa pag-iibigan ng minamahal, hindi basta kayang mapakiusapan, may paninindigan sa mga sinasabi, at laging kasiyahan sa pamilya ang mga gagawin na laging nag-iingat para walang magawang suliranin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number 21, number 36 at number 10. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Laging inuuna na mabigyan ng kasiyahan ang buhay pamilya. At gumagawa lagi ng maayos, ayaw ng mga biglaang pagkita ng pera para walang suliranin, madisiplina at masipag sa trabaho at ganoon din sa tahanan, at kung sa pamilya ay laging magagawang mangako para mapasaya ang tahanan, sa trabaho ay may matalinong isipan, hindi nagpapataan sa dapat na matapos. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number 33, number 16 at number 27.
Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho laging mas uunahin na makagawa ng plano bago mag-uumpisa. Sa tahanan ay ayaw ng nakakadinig ng pagmumura para walang makapasok na bad energy. Ang nasa isipan, matyaga sa mga ginagawa at ayaw ng mga usapang chismisan, matapat sa napasukang hanap buhay, ayaw ng mga biruan pag oras na ng trabaho dahil nakakaabala, may matang mapanuri na magagawang magsalita ng mabilis na pagtatama pag nasa trabaho. Hindi nagpapataan sa dapat na gagawin, may isang salita pag nasabi ay gagawin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 22, number 40 at number 30. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling masinop at hindi basta magpapautang ng pera, maingat para walang makaaway na tao, at hirap. Basta magtitiwala sa bagong nakakausap para walang maging suliranin, maaruga sa magulang, handa laging makatulong basta may magagawa at gagawin kagad ang pagtulong, ayaw nang nakikisuyo sa ibang tao, mas gugustuhin na siya ang gagawa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan at laging nagtitiwala sa minamahal. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 10, number 34 at number 33. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ay masinop na masaya ang pakiramdam para laging may aura ng katalinuhan sa mga dapat na magawa, madisiplina para laging nasa maayos ang magagawa, may mahabang pasensya sa pamilya at ganoon din sa trabaho, pero may katapangan din ang pag-uugali. Sa tahanan ang gusto ay masasarap na pagkain para sa magandang kalusugan ng pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 14, number 21 at number 36. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa mga sinasabi at pagbibigay ng mga kaalaman, para mas maalagaan ang ikakaasenso ng kabuhayan. Sa trabaho ay mas uunahin ang makagawa kaysa makipagkwentuhan ng makakatapos ng masaya. Kung sa suhulan ng pera ay ayaw ng ganoong mga pag-uusap, sa trabaho ay may matapat na ugali para sa ikakaganda ng mga gawain, at sa tahanan ay masaya ang pakiramdam sa mga masasayang usapan sa pamumuhay. Wala sa isipan ang magselos, tiwala sa pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number 11, number 24 at number 39. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay laging maingat para makakuha ng pag-asenso. At hindi mapapakiusapan para sa pagkita ng mabilis na pera ay aayaw para makaiwas sa gulo o suliranin. Madisiplina sa trabaho at laging una ang dapat na magagawa.
Na gawain, at hindi kayang gumawa ng mga bagay na pwedeng mawalan ng trabaho, para patuloy na mabigyan ng masayang buhay ang tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 33, number 10 at number 24.
Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung nasa tahanan ay maaruga sa mga dapat na magawa, at sa pagkain ng pamilya para may maayos na mga kalusugan. Sa trabaho ay may matapang na ugali at laging may isipang nanunuri sa mga dapat na magawa. Ayaw ng mga utangang ng pera na usapan lalayo na kagad, at ayaw niya ng mga usapan walang kaugnayan sa trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, at laging may tiwala sa minamahal, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 14, number 31 at number 28.